Paano palinawin ang video na malabo na kahit mumurahin lang yung cellphone mo at hindi masyadong malinaw yung kamera nito ay pwede pa ring lilinaw? Isa ka ba sa gumagawa ng video? Kaso ang problema ay hindi malinaw. Ito rin yung problema ko na bawat paggawa ko ng video, ito ay malabo. Alam naman natin kapag baguhan pa lang tayo dito ay hindi natin alam kung paano mag-edit. Ngayon ay may paraan na para kahit papano yung malabong video ay lilinaw. Ang gagamitin lang natin na apps dito ay CapCut. Kung wala ka pang CapCut ay libre mo lang siyang ma-download sa Google Play Store o di kaya sa App Store. So una, punta tayo ng CapCut.
Once nasa CapCut na tayo, pindutin lang tong new project. Ayan, then pupunta tayo sa ating gallery. So halimbawa itong pinakauna kong video, ito yung i-edit ko. So pindutin ko lang, then pindutin lang tong add. Pindutin lang natin yung video na sa timeline. Then dito sa baba, effects ay isa-swipe flip lang natin. Then hanapin natin yung adjust at kung makita na yung adjust ay pindutin lang to. Then swipe left. Ayan, hanapin yung sharpen. Kung makita niya ay pindutin lang to. Ayan, so kadalasan nilalagay ko sa one hundred lalo na kung mm, medyo madilim yung video. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan, so lumiliwanag yung video ko. Ayan, so yung mga madilim ay lumiliwanag. So sa akin okay na tong seventy. So minsan kasi ah, medyo madilim yung video at malabo, nilalagay ko sa one hundred. So seventy ayos na to sa akin. So pindutin lang tong check. Ayan, then pindutin lang tong back. Ayan, so subukan kong i-play. So ayan, kung mapapansin nyo, lumiliwanag yung video ko. So ngayon naman ay pindutin ulit tong aspect ratio. Then pili lang kayo kung pang reels o kung pang long form. So kung pang long form video ay piliin nyo yung sixteen by nine. So kung pang reels naman, pindutin lang tong nine by sixteen. So since pang reels yung, uh, upload yung video ko na to ay pindutin ko lang tong nine by sixteen. Then check. Then pwede natin siyang i-export. So bago pa natin i-export ay i-adjust natin dito sa taas. Di kung mapapansin nyo yung seven twenty p din pindutin lang tong seven twenty p. Then ilagay natin sa ten eighty p. Ayan. Then sa frame rate, lagay natin sa thirty. Then pagkatapos, pwede natin siyang i-export. Pindutin lang tong export. Ayan, exporting. So ganoon lang kadali.